Jordan.
Cristy, kailangan natin magdesisyon. Hindi ko na kasi kakayanin kapag may nangyari na naman sa mga anak natin eh. Si Leon ba? Siya ba iniintindi mo kaya hindi ka makapagdesisyon?
Jordan, pwede ko bang balewalain si Leon? Ama pa rin siya ng anak ko. At hindi rin naman ako aalis dito nang hindi ko kasama yung anak ko.
I know, pero Cristy, ako na yung nandito. Ako yung katuwang mo. Poproteksyonan kita. Ito yung naiisip kong paraan. You tell me. Wala ka pa rin bang tiwala sa akin na kaya kita ilayo sa panganib?
Jordan, may tiwala ako sa'yo. Pero gusto ko lang lumugar sa tama. At hindi ako pwedeng maging unfair kay Leon. Ayoko yun.
Pag ganyan kasi mauubusan tayo ng oras. Hindi na si Leon ang importante dito, Cristy. Kapakanan na ng mga anak natin. And for me, it, we have to do this right now. Punta na tayo ng Amerika and mas safe doon.
Ma, hmm. Nahanap na daw po si Junior.
Eh di okay. Ano ba nangyari?
Eh, di pa ho naikwento ni Tori yung buo eh. Tipid ho mag-text.
Hayaan na natin, anak. Feeling ko na trauma kasi siyempre kakawala niya lang. Tapos nangyari yun sa kapatid niya.
Mukha nga po eh. Nabanggit rin ho ni Tori na gustong-gusto niya na hong umalis. At itutuloy na daw ho nila yung pag-Amerika nila. Dahil sa nangyari kay Junior.
Well, that's good. Sana lang matuto na si Cristy, ano? Kasi ang lawak ng Amerika. Pag nawala yung mga anak niya doon, hindi niya na mahahanap.
Ma.
I'm sorry. Pero maganda na rin yun. Diba? Bagong buhay, bagong country. Mas maganda na rin yun para sa tatay mo.
Ma, masasaktan si tatay pag umalis si na Nanay Cristy at si Jeremy.
Oo, magiging malungkot ang tatay mo. Pero in time, makakalimutan din niya si Cristy. Naku, mas magiging maayos ang buhay nila Jeremy pag nasa Amerika na sila.
Anong Amerika?
Aalis sila kasama si Jeremy? Ano? Aalis sila kasama ng anak ko? Hindi ba kayo magsasalita na narinig ko na kayong dalawa? Aalis ba sila kasama ng anak ko? Ikaw, sinabihan ka ba ng Nanay Cristy mo na huwag magsalita?
Hindi. Ako ang nagsabi sa kanya na huwag niya sabihin sa'yo. Di ba tama naman, si Cristy dapat ang magsabi sa'yo kasi siya ang nanay ni Jeremy.
Tay, kay, kay Tori ko lang ho nalaman. Sorry po. Sorry, Tay.
Pero alam mo na. Alam niyo ng dalawa. Lagi kitang kausap, ba't hindi mo sinabi sa akin?
Huwag mo isisi sa anak ko ang responsibilidad ni Cristy sa'yo. Si Cristy lang naman makakasagot ng mga tanong mo. Or baka naman ayaw niya talagang ipaalam sa'yo. Intindihin mo na lang yung tatay. Init ulo. Okay.
Ano? Hindi ka kumbinsido sa mga sinasabi ko?
Jordan, kasi ang hirap ng sitwasyon eh. Eh, siyempre may Jeremy ako.
Cristy, alam ko yun. Di ba naalala mo sabi ko sa'yo na ako, ako nang bahala kay Jeremy. Tatratuhin ko siya na para kong sariling anak. Unless, unless gusto mo pa siyang balikan. Yun ba yun?
Jordan, si Jeremy yung iniisip ko. Eh, hindi ko lang talaga kasi alam kung paano ko ipapaliwanag kay Leon.
Kung ganun, ako kakausap. Kausapin ko siya.
Teka, Jordan, Jordan, please, wag mo nang gawin yan. Lalo lang gugulo yung sitwasyon.
Cristy, kakausapin ko lang si Leon. Ipapaliwanag ko lang sa kanya kung anong sitwasyon natin ngayon. Kung matinong tao siya at mahal niya yung anak niyo, maiintindihan niya na dapat nasa iyo si Jeremy.
Pero Jordan, napakadali kasing sabihin eh. Kilala natin si Leon. Eh, hindi niya ito matatanggap, lalo na pag sa'yo niya narinig.
Anong gagawin natin?
Ako, Jordan, ako na lang kakausap sa kanya.
Ilang beses na kasi natin pinag-usapan to. At yan yung palagi mo sinasabi sa akin. Cristy, may nangyari sa anak ko. Hahantayin pa ba natin na may mangyari na naman sa kanila? Bago mo kausapin si Leon? Ayaw mo bang, ayaw mo mabuo tayo? Yung pamilya natin?
Jordan, ano bang klaseng tanong yan? Of course, gusto ko.
Kung gusto mo, then do what you must. Do what you must. Kumilos ka na.